Awit sa Maharlikang Kasalan. Kay gagandang pangungusap ang naroon sa isipan, habang aking hinahabi ang awit sa Haring Mahal. Ang katulad ng dila ko ay panulat ng maalam, panulat ng dalubhasang sumulat ng kasaysayan. Sa lahat nga ng nilikha, makisig kang hindi hamak, kapag nagtatalumpati, pambihira kong mangusap. Ikaw nga ay pinagpala ng Diyos sa tutwina. O ikaw na haring bantog, isakbat mo ang sandata. Sa gisag mo'y maharlika, malakas nga't dakila ka. Maglakbay kang mayroong dangal, tinataglay ang tagumpay. Alang-alang sa matuwid, ipagtanggol ang katwiran. Tagumpay ay matatamo sa lakas mong tinataglay. Palaso mo'y matatalim, pumapatay ng kaaway. Susuko ang mga bansa at sa iyo'y magpupugay. Iyang tronong tinanggap mo na kaloob ng Diyos, isang tronong magtatagal at hindi na matatapos. Matuwid kang maghahari sa bansa mong nasasakop. Katarungay iyong mahal sa masamay namumuhi, kaya naman ang iyong Diyos, tanging ikaw ang pinili. Higit sa sino mang hari, kagalakang tanging-tangi. Sa damit mo'y nagla- nalalanghap tatlong uri ng pabango, mira, aloe, sa kakasya, na buhat sa ibang dako. Inaaliw ka ng tugtog sa garing ng sa garing sa palasyo mo. O kay gagandang prinsesa ang katulong na dalaga. Sa bantalang sa kanan mo nakatayo yaong reyna. Palamuti gintong lantay sa damit na suot niya. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin, ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin. Siya iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Yaong mga taga-Tiro, handog nila ay dadalhin, pati mga mayayaman sa iyo ay susuyo rin. Ang prinsesa sa palasyo'y pagmasdan mo't anong ganda. Sinulid na gintong-ginto ang hinabing, ang hinabing damit niya. Sa magara niyang damit sa hari ay pinapunta, mga abay ay kasama haharap sa hari nila.
Sama-samang masasaya ang lahat ay nagagalak, nagsipasok sa palasyo, kanyang hari ay hinanap. Darami ang iyong supling sa daigdig maghahari, kapalit ng ninuno mo sa sinundang mga lahi. Dahilan sa aking awit, ikaw naway dadakila, ikaw na may dadakila, kailanman pupurihin nitong lahat na nilikha.